Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Ako pa rin ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pag-uulat live and direct mula naman sa himpilan ng D W J O Spirit F M C M N Infanta, Quezon.
C M N Live Nationwide.
Aris Mendoza, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Ngayon ay pinagdiriwang ang kapistahan ni San Marcos Evangelista dito sa bayan ng Infanta. At ngayon din ay pagdiriwang ang ikaapat na raan, labinlimang taong anibersaryo ng pagtatatag ng naturang bayan. Mamayang uh, ikapito ng umaga ay uh, gagawin ang prosesyon para sa pagparangal sa mahal na patron San Marcos Evangelista. At ganap na ikawalo ng umaga ay gagawin naman ang uh, banal na misa ng pasalamat sa Panginoon dahil sa mga biyaya ang kaloob niya, dahil na rin sa uh, mga panalangin para kay San Marcos Evangelista. Matapos ang banal na misa ay sasagawa ang Blessing of Church Bell na ito'y palatandaan ng pagdating ng Kristyanismo dito sa aming bayan. At uh, magkakaroon naman ang sama-samang pagkain ng suman matapos ang blessing ng Church Bell. At mamayang gabi ay ang paglalayag sa kasiyahan, musika, sining, kultura at kasaysayan ng bayan ng Infanta. Inaanyayahan ang lahat ng makita at manood, makisaya sa paglulunsad sa ika-apat na raan at labinlimang taong pagkakatatag ng bayan ng Infanta at ng aklat tungkol sa kasaysayan ng bayan. Ganap na alas sais mamayang uh, gabi sisimulan ang uh, palatuntunan at uh, ito ay ang paglalayag at uh, ang paglulunsad ng aklat na isang paglalayag sa kasaysayan ng bayan ng Infanta Quezon na ang may akda ay sina Alfredo N. Darek Junior, Alexis Pradillada at sa patnubay ni Doctor Wensley Reyes. Ang uh, pangalawang bahagi ang Silay Saysay at ito naman ay isang uh, um, dula at uh, sa panulat ni Nielsen Alcain. Ang uh, naturang uh, apat na raan at labinlimang taong pagkakatatag ng bayan ng Infanta ay natala mula sa saliksik ng mga nagsusulat ng aklat na ito na binago ang uh, taon o nakita na mas matanda na pala ang bayan ng Infanta at ito ay inilunsad sa pamamagitan ng uh, ordinansa ng bayan ng Infanta at siyempre sa pagsang-ayon ng National Historical Commission. Mamayang ang uh, gabi ay nakatakdang ilunsad at uh, ipapaalam sa taong bayan ang tunay na kasaysayan ng bayan ng Infanta at ang apat na raan labing limang taon ng pagkakatatag nito. Kaya sa mga mamamayan ng bayan ng Infanta, Happy Fiesta and Happy four hundred fourteenth founding anniversary. Mula dito sa D W J O M Infanta Quezon, Aris Mendoza, ulat para sa C M N, Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
Maraming salamat, Aris Mendoza, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Infanta, Quezon.
C M N Live.